Straight body ka lang. Wait lang ah. Wait, labas ko lang yung chan mo. Joke lang. Sige, straight body. Labas mo yung dibdib mo. Okay. Straight ka lang tingin. Okay naman. Pero yung spine mo medyo may konting curve. Pero hindi naman sobra. Siguro dahil sa pagbubuhat-buhat mo na rin yan. Okay. Basta relax ha. Okay. Hindi naman siya masakit nga. Saan ka ba nata...
Hindi naman po.
<laughs> Dami mong tinatanong. Mamaya, ayoko na! <laughs> Hindi, wala yan. Ano lang yan. Parang kagat lang ng, ano, ng langgam. Kasing laki lang ng elepante. <laughs> Malagay mo. <laughs> Ako na. Kahit isang electric fan lang. Okay. Mahangin pero mainit yung singaw eh. Sige lang. Yan. Okay. Basta relax ka lang ha. So, ang umpisahan ko, kasi balikat yan. So, connected yan dito sa leg. So, ito straight lang. Yan. Yan. Ayun, pansinin mo. Ito parang mataas, no? Tapos sa kabila medyo mababa. Kaya kasi yung likod niya, may konting curve nga, sabi ko. Basta relax lang ha. O, pag mo ganyanin, relax lang. Parang isama mo lang siya sa kamay ko. O, isa pa. Titingala lang kita konti. Tapos tagilid din niya. O, pag matigas na, relax. O, lambot lang. Iyon! Oh.
Sarap.
<laughs> Nagkakaibang lagot to kayo, no? Sige lang, basta relax mo lang siya. Op, huwag mong galawin. Ako na. Ako lang. Oh, wait lang. Tingala ka konti. Yan, relax, relax. Op, tumitigas ka. Iyon! <laughs> Parang binugbog ako nun, ah.
Sarap.
Basta relax mo lang ulit. Ah. Dito muna ako sa kabila. So, gaganituhin ko lang ang kamay mo.
Hmm.
Wala pa nga, di ba? Okay. Pero bago ko itaas, taas mo muna yung kamay mo. Sige. Sige, sagad na. Oh, pwede na pala eh. Oh. No? Medyo tumaas na siya, di ba?
Mm.
Oh.
Ay, parang medyo nawala-wala, ah.
Oh, sabi sa'yo eh. Ayos na eh. Joke lang.
<laughs> Pero mas oo.
<laughs> Wala pa. Pero ano na yan siya? Oh, mas gumaan na siya, di ba? Oh. Kasi connected yan dito sa liig. Oo, kaya yun.
Hmm.
Di ba? So, relax mo lang ulit ha. Pero dapat tama yung gagalaw. Yun. O, isa pa. Relax lang ulit. Oh, pag mo galawin. Oh, pag mo galawin. Relax mo lang siya. Okay. May pigil eh. Ito na, gagalawin ko na siya ha. Basta relax mo lang.
Ah.
May konti pa siya. Okay. Is habit pa, no? Okay. Sige, pakiramdaman mo. So, tapos, kapit ka muna dito sa liig mo. Yan. Okay. Dahil medyo matagal na yan siya, nangyari dyan, parang maga na. Maga na yan siya. So, relax mo lang. Oh, wait lang. Yuko ka konti. Yan, yan. Okay. Basta relax lang ha. Tingin ka, tingin, tingin, tingin sa likod, sa baba lang. Yun! <laughs> Sige, try mo itaas yung balikat. Yan, sige. Oh! Ano daw?
Konti, konti.
Pero hindi na siya masyado, no? Okay. Taas natin. Okay, relax. Magaan na to siya eh. Kaya masakit. Oh, huwag mo, huwag mo pigilan, ha? Oh, isa pa. Okay, isa pa. <laughs> Okay. Ano ka lang? Straight body ka lang ulit. Tingin ka lang dito. Tingin ka lang dito sa kabila. Yan. Relax mo lang. Relax. Huwag mo siya tigasan. Parang normal lang na tumingin ka dyan. Ah, basta yan. Ganyan lang ha. Dito ka na lang. Sige. Yan, sige. Okay, relax. Tapos tulak lang kita dito konti. Isa pa. Wait lang. Tulak lang kita ulit. Isa pa. Okay, tulak lang kita ulit. Okay. <laughs> O, dahan-dahan. Huwag mong pigilan. Relax. Tutulak lang kita papunta. Relax lang. Hinga ka. Yun. Sige, pakiramdaman mo ulit. Ganun mo, taas. O, hindi, pagsamahin mo ganito. Straight mo lang yung siko. Sige, straight mo lang, tapos taas mo. Straight lang siko. Sige pa. Sige pa. Ah, ito, umangat pa, di ba? May konti pa. So, ibig sabihin, meron pa rin talaga. Oo. Pero, less na siya, no? Ito, pag diniin, masakit, hindi naman.
Hindi na, dati masakit pa, eh.
Okay, sige sir, pamewang ka naman ganyan. Yan. Sabi, ako yung astig. <laughs> Joke lang. <laughs> Sir, itong kabila mo, tutulak ko to. Pigilan mo siya.
Alin pigilan?
Pigilan mo yung siko. Parang ilaban mo sa akin. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay. So, ito naman ha. Ganon din. So, pigilan mo siya. Sige pa. Taksan mo. Yun. <laughs> Naramdaman mo?
Mm.
Tumunog, di ba?
Hmm.
<laughs> Parang wala lang yung ganon eh. Parang may nagtatalsikan yata mga plato mangkok doon, no? <laughs> Sige, sir. Ano ka naman dito? Lipat lang natin.
Dapa.
Dapa ka, dapa. Oh, dapa ka. Sige, dapa. Dito yung baba, banda. Shoot mo lang dyan sa butas. Ha? Ay, sa kapitbahay. Okay, yan. Ganyan lang. Ha? Masyado. Maliwanag. Oh.
Sarado tayo ng pinto. Masyadong maliwanag ang bahay natin. Yan. Okay lang, sir? Pwede mo ibaba yung kamay mo, sir. Yan. Yan. Relax lang, ha. Okay. So, ang gagawin ko, sir, dito is didiinan ko yung likod mo. Habang dinidiinan ko siya, inhale ka. Tapos exhale, ubusin mo yung hangin. Huwag mo hihinto. Yan. Ganun na. Isa pa. Exhale. Yan. Okay. So, relax ka muna, ha. Isa lang. Mamaya na maghinga. Mm-hmm. Parang madudurog yung likod mo. <laughs>
Pinapaganyan niya sa akin, hirap ako. <laughs> Damaro.
Sige, inhale ka, sir. Exhale. Isa pa. Exhale. Isa pa. Ubusin mo yung hangin, huwag mo pigilan, ha. Yan, isa pa. Exhale. Oh, yun, isa pa. Exhale. Okay, isa pa. Diretso mo lang. Okay, grabe ah. Isa pa. Oh, <laughs> hanggang dulo ah. Okay, isa pa. Diretso mo lang. Sige lang, isa pa. Pataas ako. Oh, isa pa. Medyo matindi na nga likod mo ah. Isa pa, diretso lang. Isa pa. Isa pa. Okay, lipat lang ako ha. <laughs> Inhale ulit. Exhale. Ubusin mo lang hangin. Isa pa. Okay, isa pa. Isa pa. Isa pa. Sige lang. Huwag mo pigilan. Diretso mo lang. Okay, isa pa. Isa pa. O, pagpigilan, diretso. Okay. Taas ko lang itong balikat ha. Yan, yan lang. O, relax lang. Parang ganyan, yan, yan. Ito yung walang sakit, eh, no? Sige lang, relax. Okay. Isa pa. Okay. Ito rin. Sige, ikaw. Ganun daw. Baba mo to. Parang hindi, ito, ito, siko. Parang pababa. Masakit? Ah, sige lang. Konti lang baba. Yan. Okay, masakit. O, sige lang, relax. O, basta wag mo siya pigilan, ha. Hindi lang. Dahan-dahan. Isa pa. Isa pa. Okay. Dahan-dahan lang. Huwag mo pigilan. Relax mo lang. Okay. Baba ko lang ulit, ha. Relax mo siya. Okay. Tapos taas natin ulit. Up, isa lang muna. Isa lang. Yan. O, relax mo lang dito. Baba mo itong siko. Yan. O, kamusta siya? Mas masakit? O nabawasan?
Hindi.
Okay. O, relax lang ulit, ha.
Okay. Sige, baba mo lang. Relax ulit. Taas mo ulit. Testing. Baba to, siko. Yan. Mas okay, okay?
Medyo meron pa.
Mayroon pa, pero hindi na masyado. Okay, isa pa. Relax mo lang, huwag kang pigilan. Okay, baba mo lang siya. Sige lang. Relax lang ulit. Tatagilid ko lang tong ano ma, yung liig papunta dito. Yan, parang, yan. Relax ka lang ha. Parang paghihiwalayin ko lang to. Yan, yan. Sige lang. Isa pa. Relax ulit. Wait lang ha. Yan, sige lang. Okay, kabila. Okay, relax lang ulit. Isa pa, relax. Okay. Okay lang? Testing mo daw to? Baba mo lang. Kamusta siya?
Medyo may konti pa rin.
Konting-konti na lang. Hindi na tulad kanina, no?
Mm, mas masakit kanina.
Sige lang. Sobra. <laughs> Sige lang. Basta relax mo lang, ha? Hindi pa naman tayo natatapos. Basta relax mo lang din itong paa. Mm-hmm. Isa pa, relax. Lambot lang. Uy, parang naputol. <laughs> Relax ulit. Relax lang, ha? Sige lang, huwag mo pigilan. Relax. Sama mo lang. Yan. Okay. Okay. Yan. Ganyan lang, ha? Relax. Okay. Mm-hmm. <laughs> Lambot lang ulit.
Sila. Okay. Angat ko lang. Yan. Tapos ito, parang i-gaganito ko lang siya. Yan. Yan. Okay. Lapit mo konti. Yan. Okay na yan. Ha? Relax lang, ha? Basta huwag ka mag-concentrate. Huwag mo pigilan to. Inhale ka lang ulit. Exhale. Isa pa. Exhale. Okay, isa pa. Huwag mo pigilan. Diretso lang. Sige lang. Sige lang. Isa pa. Okay yan. Ah, relax lang, ha? Lambot. Hilahin ko lang to dito. Yan. Isa pa. Okay. Okay. Kabila tayo. Okay. Iyan. Ah, relax. Lapit ka dito konti. Yan. Okay. Relax lang. Inhale ka lang yan. Okay, isa pa. Okay, isa pa. Huwag mo pigilan. Diretso lang. Okay. Isa pa. <laughs> Kulit mo, ha. <laughs> Ayan. Ganyan lang, ha. Relax lang ulit. Taas ko lang to. Sige lang. Relax mo lang yan. Isa pa. Okay. Isa pa. Okay. Relax. Taas ko lang to konti, ha. O, bagsak mo lang siya. Yan. Ako lang. Isa pa. Okay. Relax mo lang siya. Huwag pigilan. Op, dito lang banda. Okay. Ito rin, ha. Sige lang. Bagsak mo lang siya. Okay. Okay lang, sir? Higa ka daw? Tihaya. Yan. Taas mo daw ganon. Diretso mo hanggang sa likod. Ah, medyo ano na, ano. Pag pinagsama mo sila ulit. Yan, bagsak, diretso mo. Okay, may konti pa rin siya, pero hindi na masyado. Oo.
Katulad kanina.
<laughs> Kanina parang <laughs> ganun eh, di ba?
Higaan ko yun sa gabi, nagreklamo.
<laughs>
Malalaman natin mamaya yan.
<laughs> Kailangan mahigaan na. Sige lang, relax mo lang. Relax lang, pingot lang ako konti. Mm. Para matanggal yung tenga niya na. <laughs> Sige lang. Mm. Tanggal nga. <laughs> Okay lang? Nandiyan pa naman eh, no? Buo pa. Sige lang, tatagilid ko lang ito konti, ha? Okay. Ito pa, relax lang ulit. Mm. Ito yung hindi masakit, no? O ito yung masakit. Ay, ito pala yung masakit. Ah, sige lang, lambutan mo lang. Okay, ganyan ka lang. Pero lagi mo siya ina-exercise, you know? Sige lang, lambutan mo lang siya. Huwag mo siya tigasan. Huwag, huwag mo tigasan, lambot lang. Huwag mo siya pipigilan. Inhale ka lang. Ganun, tapos haba mo. Diretso pa. Haba mo lang. Okay. <laughs> Binali. <laughs> Sige lang. Lambot ulit. Uy. Okay. Sige lang, lagay mo lang dyan. Okay. Sa balikat, inhale lang. Exhale, lambot lang rin. Oh, yun, meron, no? Ikot na natin ito. Ikot na. <laughs> Sige daw, galaw mo ulit. Balikat mo.
Ay. Sabi hindi ko 'to maganito.
Hindi mo maikot ng ganyan.
Hmm, mahirap.
Kunyari nga, nag-shampoo.
Shampoo daw, shampoo.
Oo, wala na.
<laughs> Pwede na. Pwede na. Oh, wala pa. Sige lang. Relax mo lang. Para buong ano mo na. Para relax na yung katawan mo. Kasi sigurado magbubuhat ka ulit eh. <laughs> Saan ka ba nagtatrabaho ngayon?
Yung kila tita yan.
Doon pa rin kami Daniel.
Kay Rodriguez.
Kila? Rodriguez? O, iba na.
Doon pa rin.
Okay. Sa bodega nila?
Sa hardware.
Ah, sa hardware. Okay. Basta relax ka lang ha. Yan. Huwag mo tigasan yung tuhod mo, ha? Lambot lang. Parang bagsak mo lang dyan sa may unan-unan na yan.
Ah.
Ano pakiramdam?
Hmm, okey lang.
<laughs> Yung hila, anong pakiramdam sa hila? Kakaiba?
Parang naghiwalay din eh. <laughs> Oo, oo nagbabalik.
<laughs> Parang ganun eh, no? Parang hilahin mo, bumabalik, di ba?
<laughs>
<laughs> Oo. Oh, sige lang. Basta relax mo lang ang tuhod ulit. Huwag mo pipigilan na yung tuhod. Relax ang tuhod.
Relax tuhod ulit. Relax. Tuhod lang. Oh, tumigas yung tuhod. Relax. Yan. Okay. <laughs>
Hmm.
Taas din yun, no?
Ah,
Minsan.
minsan. Ah, sige. Malambutan mo lang siya. Bagsak mo lang rin dito sa kamay ko yan. Parang ganun lang rin. Yan, okay.
Ah.
Mm-hmm. Parang nahugot ah.
Ah.
<laughs> Actually. Yan, sige lang. Okay. Basta relax lang ulit. <laughs> Grabe, no? Sige lang, straight mo isang paa. Yan, okay. Palit tayo ng unan. Yan. Tapos tagilid ka lang. Harap ka dito sa akin. Dito ka harap. Yan, yan, yan. Pero ito, ilapit mo sa akin to. Sige, lapit pa. Yan, okay na yan. Tapos parang higa ka lang dyan. Yan. Silain ko konti ito. Yan. Lapit ka lang dyan. Yan. Miss Universe. Ay, hindi pala. Mister Universe. <laughs> Yan. So, ang gagawin ko parang, basta dito lang yan. Parang igaganyan lang kita konti, ha. So, relax mo lang yung katawan. Yan. Yan. Okay. Inhale ka lang.
Natulog na nga eh.
Inhale. <laughs> Naglagotok na ba?
Mm.
Inhale ulit. Exhale, dahan-dahan. Ayun, isa pa.
Mm.
Inhale ulit. Isa pa. Straight mo yung paa lang. Yan. Kaya mo siya, mahulog. Okay, kabila. <laughs> Tinetesting pa lang, may lumalagotok na.
Mm.
Sige lang. Yan. Yan, kapit ko lang dyan. Tapos ito, lapit ko ulit dito sa akin. Yan, okay na. Straight yung paa sa ilalim. Yan. O, tapos test. Yan. Okay, basta relax lang ulit ha. Inhale lang. Exhale. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Huwag mong pigilan. Inhale. Exhale. Isa pa. Relax. Inhale. Exhale. Okay. <laughs> Kala mo tapos na tayo, di pa tayo tapos. Joke lang. <laughs> Baba ka konti. Atras ka konti doon. Yan, yan. Okay, sige, higa lang. Tapos taas mo tong paa mo lang. Parang ganito lang. Yan, yan. Isa rin. Tapos taas mo yung balakang. Ito. Yan. Bagsak mo lang dyan. Straight mo yung paa. Okay. Kamay sa tiyan lang. Tapos relax lang. Kapit lang ako dito sa iyong leeg. Bagsak mo lang siya. Yan. Tapos ang gagawin ko, para ma-relax ulit yung dito sa may balikat mo. Bagsak mo lang yung balikat. Yan. Basta relax lang siya. Para na, tapos inhale ka lang. Tapos exhale.
Haba mo pa. Inhale. Exhale. One, two, three, four. Isa pa. One, two. Yun!
Sarap.
<laughs> Sige, tanggalin natin ito.
<laughs>
Yan.
Wala pa nga hinihila, nag-ano na eh.
Naglagutok na. <laughs> Ibig sabihin, stress talaga yan dyan sa ano mo. Subukan mo daw ganun yung kamay mo. Nakahiga. Yan. Tapos,
Hindi ka kasi ako lang
yan. Oh. Di ba?
Okay na.
Oh.
Oh, wala na oh. Dito, pag ginaganyan ko, masakit talaga eh. Tutulungan ko pa ito mag-angat.
Taas mo siya.
Hmm. Ay, wala na.
Wow. Sige, upo ka. Harap ka doon sa kanya. Yan. Sige lang, relax mo muna. Ibig sabihin, yung iniinda-inda mo, tagal-tagal na, no?
Hmm.
Daw, ganun mo daw ulit. Dati shampoo, sabi mo, hindi.
Ah.
<laughs>
Hirap na ako mag-shampoo pag naliligo ako. Kanan ginang ganyan.
Ayan, hirap talaga.
Ayan, okay na.
Ah, dati talaga. Pero naabot mo naman siya.
Abot, abot naman.
Kaso lang, hindi makakuskos kasi
Mm, ma parang walang lakas.
yung balikat. Hmm. Check nga daw natin ulit. Pero ano yan na maganda to, kung doon sa sa inyo kung meron kang ano, parang hindi ka naman magbabaras.
Ah.
Yan, meron pa siya konti. Okay, pero wala na rin para, parang, oo, kailangan pa rin ito i-exercise.
Kailangan niya exercise.
Stretching lang. Yan. Yung stretching na gagawin mo yan. Tapos kunin mo isa. Kunin mo yung siko.
Mm.
Yan. Tapos, sige. Yan.
Ah.
Oh, sarap, sabi niya. Sarap nun. <laughs> Wala nang lakas, no? Sagad lang natin konti para mas ano. Medyo mawalan lang to ng lakas. Sige lang, lagay mo lang dito ulit.
Ah, masakit yung ganun.
Masakit siya. Saktan natin.
Ah.
Sige lang, relax mo lang. Huwag mo pigilan, huwag mo pigilan.
Parang
Konti lang to. Kasi pag hindi natin naubos to. Okay, isa pa. Para siyang ano, parang pa-frozen shoulder na talaga. Walang lakas, no? Oo. Isa pa, wait lang. Taas lang diretso. Taas mo diretso. Taas lang, sige lang. Pero at least, wala na, may lakas na siya. Huwag mo siya pigilan, ha?
masakit eh.
Sige lang, sige lang. Okay. So, ikaw na gagawa niyan. Ang gagawin mo, anong oras ka ba lumalabas?
Five.
Five. Daan ka ng G, ng ano, plaza. Di ba mayroong mga baras-baras doon? Sabit ka lang doon. Kahit eight seconds lang muna. Tapos, tayo ka lang. Tapos, ulit ka lang ulit.
Mm.
Sabit ka. Huwag ka magaganon, ha. Ganyan lang.
Sabit lang, sabitin lang.
Sabit ka lang, oo. eight seconds. Kung kaya mo mas matagal ng konti, okay lang. Pero hindi, eight seconds lang. Tapos, parang pabigat ka lang ng ganun. So, everyday na uuwi ka, daan ka lang doon. Kahit naka, makawalong beses ka lang na eight seconds.
Stretching lang naman yun. Tapos, pag nakapahinga ka after one hour, saka ka na maligo. Pero, tingnan mo daw ulit, baka hindi na makaangat.
Kaya.
<laughs>
Pag tumagal pa pala yun.
Oo, mas matitindi yan. Minsan, halos ganyan na lang yan, no? Basta ang gagawin mo everyday.
Mm, hirap nga yung gano'n.
Tapos yung pag nandoon ka naman sa trabaho, yung ganito lang. Straight.
Kahit sa bahay lang.
Oh, kahit sa bahay, ganito.
Sa trabaho, makita siya sa C C T V.
Oh. Wala, pwede naman mag-exercise doon habang nag-ano, di ba? So, eight seconds lang rin.
Mm.
Tapos after eight seconds, relax mo muna. Tapos balik mo lang. Tapos kabila rin para pantay. Tapos yung balikat mo naman, lagay mo dito. Yung kamay mo, hindi dito sa likod. Yan, yan. Tapos ito, tingin ka doon. Yan. Tapos yung kamay mo, lagay mo dito isa. Yan, hilahin mo lang siya.
Ah.
Yan, stretching.
Yung umaga.
Oh, pag umaga, ganyan din pwede siya. So, eight seconds lang rin.
Hindi, pag umaga, di ba nag-ano tayo?
Oo.
Ganun.
O, pwede rin naman. Basta pagdating mo dun sa gym,
Hmm.
bitin-bitin sa mga bata doon, di ba may parang ano, kahit mababa yun, pabigat ka lang, kahit nakaluhod ka.
Mm.
<laughs> At least nakagalaw mo na siya.
Kaya
Ayaw niya rin magpahilot sa iba.
Eh,
Oo, wala, bubugbugin lang nila 'tong balikat ko.
ganun yun. Pero okay din naman, marirelax, pero hindi mawawala yung pain.
Hmm.
Oo.
Katulad dito, dala lahat, eh.
No, kasi ito, pag ginawa ko siya, kumbaga yung mga ipit dito, sama na yun siya. Lahat-lahat na.
Pinipilit niya ako sa gabi ako yung mag-massage, hindi nga marunong. <laughs> Saka masakit, diba?
Hindi, iba kasi pag
Kaya nga.
may, may lakas kasi, pag may lakas, iba yung ano, uh, mas mahina.
Pagpwersa pa tayo. Tapos mahina pa yung pwersa ng babae. <laughs> Masahin sila, tayo na masahin. Kasi kaya
<laughs> Tudas.
<laughs>
<laughs>
Yari eh. Okay na rin, sir?
Okey na, okey na po.
Thank you po.
<chuckles>
Sige lang. Okay.